Ang Aklat ng Amos, hindi ito madalas na pag-uusapan, ngunit naglalaman ito ng ilan sa pinakamabigat at nakakatakot na mensahe sa buong Biblia. Isang propetang tinawag mula sa simpleng buhay bilang pastol, si Amos ay nagdala ng babala ng hatol mula sa Diyos para sa Israel at mga karatig bansa. Ngunit bakit? Ano ang ginawa ng Israel upang maranasan ang ganitong galit ng Diyos? At ano ang aral nito para sa atin ngayon? Tuklasin natin ang makapangyarihang mensahe ng Aklat ng Amos. Si Amos ay hindi isang propetang kilala mula sa simula. Siya ay isang pastol at tagapangalaga ng mga puno ng igos mula sa Tekoa, isang maliit na bayan sa Huda. Ayon sa Amos talata 7 bersikulo 14, sinabi niya, "Hindi ako propeta at hindi rin anak ng propeta. Ako ay isang pastol at tagapangalaga ng mga puno ng igos." Ngunit kahit sa kanyang pagiging simpleng tao, tinawag siya ng Diyos upang magdala ng mensahe ng babala. Ang kanyang misyon? Sabihin sa Israel at sa mga karatig bansa na ang kanilang kasamaan ay umabot na sa puntong hindi na kayang palampasin ng Diyos. Ngunit bakit si Amos? Dahil siya ay isang outsider, isang tao na hindi bahagi ng institusyong relihiyoso ng Israel. Ang Diyos ay madalas pumili ng mga ordinaryong tao upang magdala ng kanyang mga hindi ordinaryong mensahe. Ang Aklat ng Amos ay nagsisimula sa isang serye ng mga hatol laban sa mga karatig bansa ng Israel tulad ng Damascus, Gaza, Tyre, Edom, Ammon at Moab. Sa bawat isa, sinabi ng Diyos na ang kanilang kasamaan mula sa karahasan hanggang sa pang-aapi ay hindi na kayang tiisin. Halimbawa, sa Amos talata 1 bersikulo 3, sinabi ng Diyos laban sa Damascus, "Dahil sa tatlo o apat na kasalanan, hindi ko palalampasin ang kanilang ginawa." Ganito rin ang mensahe sa iba pang mga bansa. Ngunit habang maririnig ng Israel ang mga hatol na ito, marahil sila'y nagpasalamat na hindi sila kasama. Ngunit sa huli, biglang iniangat ni Amos ang kanyang daliri patungo mismo sa kanila. Ang pinakamabigat na bahagi ng Aklat ng Amos ay ang hatol laban sa Israel mismo. Ang bayan na tinawag na maging liwanag sa mga bansa ay naligaw. Ang kanilang mga kasalanan, pang-aapi sa mahihirap, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at pagbabalewala sa katarungan.
Sa Amos talata 2 bersikulo 6 hanggang 7, sinabi ng Diyos, "Ipinagbibili nila ang mga matuwid dahil sa pilak at ang mahihirap dahil sa isang pares ng sandalyas. Inaapakan nila ang ulo ng mahihirap tulad ng alikabok at iniwawalang bahala ang mga karapatan ng mahihirap." Ipinapakita nito na ang kasalanan ng Israel ay hindi lamang tungkol sa pagsamba sa maling Diyos, kundi pati sa hindi patas na pakikitungo sa kanilang kapwa. Isa sa pinakamahalagang tema sa aklat ng Amos ay ang katarungan. Sa Amos talata 5 bersikulo 24, sinabi ng Diyos, "Hayaan ang katarungan na bumaha tulad ng tubig at ang katuwiran na dumaloy tulad ng isang malakas na agos." Ito ang pangunahing reklamo ng Diyos laban sa Israel. Iniwan nila ang katuwiran at katarungan. Sa kanilang yaman at relihiyosong ritual, iniisip ng Israel na sila'y ligtas. Ngunit sinabi ni Amos sa kanila na ang Diyos ay hindi nalulugod sa mga seremonya kung walang katuwiran at pagmamalasakit sa mahihirap. Ang babala ni Amos ay nagtatapos sa isang nakakakilabot na mensahe, ang darating na araw ng Panginoon. Ngunit hindi ito araw ng tagumpay para sa Israel tulad ng kanilang inaasahan. Sa halip, ito ay araw ng kadiliman at paghatol. Sa Amos talata 5 bersikulo 18 hanggang 20, sinabi niya, "Sa aba ninyo na naghahangad ng araw ng Panginoon, bakit ninyo ito ninanais? Ito'y magiging araw ng kadiliman, hindi liwanag." Ang mensaheng ito ay paalala na ang pagiging pinili ng Diyos ay may kasamang responsibilidad at ang kabiguan na tuparin ito ay nagdadala ng hatol. Ngunit kahit na sa gitna ng matitinding babala, ang aklat ng Amos ay naglalaman ng pag-asa. Sa huling bahagi ng aklat, ipinangako ng Diyos na ibabalik niya ang bayan ng Israel. Sa Amos talata 9, bersikulo 14, sinabi, "Ibabalik ko ang aking bayan mula sa pagkabihag. Itatayo nila ang kanilang mga sirang lungsod at titirhan ang mga iyon." Ang hatol ng Diyos ay laging may layunin, hindi para sirain kundi para ituwid. Ang aklat ng Amos ay paalala na ang Diyos ay hindi lang Diyos ng galit, kundi Diyos din ng pag-asa at muling pagbangon.
Ang Aklat ng Amos ay hindi lamang para sa mga Israelita. Ito ay paalala rin para sa atin ngayon. Madalas tayong mahulog sa parehong kasalanan: pagwawalang bahala sa katarungan, pagsamba sa materyal na bagay, at paglimot sa Diyos sa ating kasaganaan. Ang tanong, ano ang ating pinapahalagahan sa buhay? Ang mensahe ng Amos ay panawagan sa bawat isa na mamuhay ng may katuwiran, katarungan at pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa. Ang Aklat ng Amos ay isang paalala na ang Diyos ay Diyos ng hustisya. Ang kanyang galit ay laban sa kasalanan, ngunit ang kanyang layunin ay laging ituwid tayo at dalhin sa kanyang kalooban. Kung tayo ay tapat na magsisisi at babalik sa Kanya, ang kanyang awa ay higit pa sa anumang kasalanan. Huwag nating balewalain ang mga aral ng Amos. Ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa babala ng Diyos? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming kaalaman mula sa Biblia. Salamat sa panonood.